Hello po. Good morning po. Shout out sa inyo, taga Peñarrubia.
Para saan niya?
From Municipal Tourism po.
Ay, Municipal Tourism.
S R A Pal.
Ito yung ano, simbahan. Ito po yung simbahan niyo, ma'am.
Good morning, good morning mga kabuksit for today's video. Welcome to Santa Maria Church. Pasyal lang kayo dito mga kabuksit. Dito sa aming simbahan, Nuestra Señora de la Asuncion Parish Church, Santa Maria, Ilocos Sur. Galing kami, pictorial. May pictorial kami sa taas kanina. Hoy, kabuksit! Mga kabuksit, shout out sa inyo. Ay, may bisita iglesia na. Hoy! Oh, may mga bisita iglesia from Peñarrubia, Abra. Shout out sa inyo mga kabuksit. May mga nagbibisita iglesia na. Pupuntahan ang ating simbahang Santa Maria. Ayun, yung mga nagtutorial, mga grade six. Grade six ng Saint Mary's College, Santa Maria, Ilocos Sur Incorporated.
Pwede ba ko na yung brum brum na? Brum brum.
Ayan, ayan o.
Di brum brum mo, pupunta ka.
Brum brum. <laughs> Hello po. Good morning po. Shout out sa inyo, taga Peñarrubia. Sino kasama nila? Pe- Apostolada Tinaran.
Kaway, kaway po. Kaway, kaway. Yan, doon po.
Hello po. Hello po. Good morning po.
Peña Rubia.
Peñarrubia.
Taga Peñarrubia.
Shout out po, Lola. Shout out.
Peñarrubia Abra.
Uh, shout out kay Paris Pris po.
Abra.
<laughs> Sino?
Lola, iwasan niyo ko na sa kanya ka, Lola.
Sino ti Paris Pris yun, ma'am?
Ay, kaya mi pa. Ay, kumatatay mo yung kulay yun, ma'am.
Sino Paris Pris yun, ma'am? Ayaw nilang sabihin. Ayaw nilang sabihin Paris Pris nila. Peñarrubia, uh, shout out kay Father Emil Cortez. Hindi nila alam yung Paris Pris yun. Ako alam ko. Ang dami nila, tatlong sasakyan.
Eh, hindi naman tayo makakalabas yan.
Oo nga, no.
Adi nga, kami rin, turista rin kami, adi. Galing din kami ng Kalapa. Ano yan, adi? Para saan yan?
Ilabad na, nabalik yung likod.
From Municipal Tourism po.
Ay, Municipal Tourism.
S R A Pal.
Ay.
Ah, ito po yung simbahan niyo, ma'am. Ito po yung simbahan niyo, ma'am.
Taga dito sa kabilang munisipyo.
Ano ba yan?
Ang kulit niyo, sir, ah.
Ang kulit mo ah. Ang kulit mo, mama. Ang kulit ni ma'am. Eh, taga dito lang naman kami eh. Ah, tara na.